Pero niloko mo yung taong bayan. Tapos ngayon tatakbo ka pa sa Senado. Hindi ka na pumasok sana sa gobyerno kasi fraudster ka. Alam mo in the first place na gumamit ka ng pangalang Erich Sylvester Tulfo. So sino ang mananagot dito? Hindi lang si Tulfo. Sa commission on appointment na sinabit niya ay hinandpick o pinili siya mismo ng presidenteng bangag. So pananagot si Bangag at siya dapat ang ma-impeach dahil nag-a-appoint siya ng fraudster na katulad niya.
Pinag-uusapan ang dating journalist at ngayon ay kongresista na si Erwin Tulfo dahil sa kontrobersyang kinasasangkutan nito. Di umano, pineke nito ang kanyang U S birth certificate upang makakuha ng pasaporte sa Amerika. Ayon sa isang dokumento na mula sa U S Embassy sa Manila, binawi o nirevoke ng embahada ang passport at U S security card na inisyu at ginamit nito sa loob ng dalawampung taon sa pangalang Erich Sylvester Tulfo dahil sa paggamit nito ng peking birth certificate. Ayon sa U S Passport Revocation Letter, matapos daw ang investigasyon, lumalabas na nakakuha si Congressman Erwin Tulfo ng U S citizenship sa pamamagitan ng pandaraya dahil ang U S passport nito ay nakapangalan kay Erich Sylvester Tulfo na ipinanganak noong December thirty, nineteen sixty-five sa Hawaii, nasalungat sa mga dokumentong nakalap ng embahada ng tunay na pagkakakilanlan nito na si Erwin Teshiba Tulfo na ipinanganak naman noong August ten, nineteen sixty-three sa Tacloban City, Leyte. Kine-question ngayon ang credibility and integrity nito kung karapat dapat ba ito sa tinatakbong posisyon bilang senador dahil sa kinasasangkutan niyang aligasyon ng identity scandal.
Binawi ng uh, U S government ang passport, you know, ang passport ni Erwin Tulfo at uh, kilala siya sa uh, Amerika, well, I don't know kung kilala siya dito sa uh, Amerika, no? Baka yung pamilya nilang nakakaalam nito at itinago nila itong baho na ito for uh, since nineteen ninety-six. Alright? Sin, uh, since, ano, since nineteen ninety-one actually. Kasi kung uh, sa mga kapapasok lang, tandaan niyo po na binawi ng Department of State or uh, na <clears throat> na booking, okay? Si nirevoke yung kanyang passport ni Erwin Tulfo, alright, ni Erwin Tulfo or ni Erich Sylvester noong twenty twenty-one dahil napag-alaman nga na yung kanya palang uh, passport, okay, ay punong-puno ng kasinungalingan. Ang kanyang identity ay ninakaw lamang. Hindi nga natin alam kung meron bang nag-e-exist na Erich or Eric Sylvester. Erich, I think that's the right pronunciation. Uh, kung may nag-e-exist ba na, Sil- na Erich Sylve- Sylvester Tulfo. Kasi di ba mga kababayan, so talagang patuloy niyang ginagamit yon. Tuloy-tuloy niyang ginagamit simula nung na-acquire niya yung U S passport na yon dahil nga no, nineteen ninety-one, since nineteen ninety-one, ang nagpanggap siya na siya si Erich Sylvester Tulfo. So from nineteen ninety-one, nung nag-apply siya ng U S passport, uh, ilang taon na yon? ninety-one, two thousand one, two thousand ninety-one, two thousand, two thousand eleven, two thousand twenty-one. Yun nga, thirty, thirty something year, uh, thirty years. Right? Tama ba ang calculation ko? ninety-nine, two thousand one, two thousand eleven, two thousand twenty-one. Yeah. thirty something years niyang talagang pinakinabangan yung fraudulent passport niya. Imagine mo, nagdadalawa ang birthday niya. <laughs> Ang birthday niya ay December thirty dun sa Erich Sylvester at yung tunay pala niyang birthday is August six. Uh, alam mo yon? Ano, August ten rather. August ten at ipinanganak siya sa Leyte, mga kababayan. Ano ang inyong ano dito? Ang inyong uh, tingin no, ilang taon ba siya makukulong? Imagine mo, dalawa birthday, December thirty, nineteen sixty-five, na ipinanganak daw siya sa Hawaii. Then August ten, nineteen sixty-three, sa Tacloban, Leyte siya pinanganak. Kaya naman nabukelya siya. Ngayon, mga kababayan, gusto niyo bang kilalanin natin si Erwin Tulfo? Okay? Kagabi na-explain na natin to at uh, tatalo na tayo dito sa mga violations ng inyong lolo. My God, Erwin. Ano na ang gagawin mo ngayon? Nabukelya ka na. Mamaya pag-usapan natin ang mga kasalanan ni Marcos Junior na hindi siya gumawa ng due diligence, ang COMELEC, na dapat sana talagang uh, ito ay ano na, ito ay uh, maano na ito. Teka lang, may hinanap lang akong mga kaso na pinrepare ko. Alright, ayan, naka-ready na tayo. Mamaya basahin natin. Pero kilalanin muna natin siya bago natin pag-usapan yung mga violations na ginawa niya dito sa Amerika, sa bansang Amerika at sa bansang Pilipinas na actually, pag pinagsama-sama mo yung punishment at iba-ibang mga kaso na pwedeng kaso, na i- kaso sa kanya ng State Department, ng I C E, ng Social Security, uh, later, yun nga, pag-usapan natin, aabot talaga ng two hundred plus years ang kanyang parusa kapag siya ay naka, na-convict.
or napag-, napatunayan na nagkasala, although yun nga, na the, the fact na, ina, na, na ni-revoke yung kanyang passport, ibig sabihin may basihan ang U S government dahil nga nag-apply siya ng G two visa, okay, noong twenty twenty-one at ina, nilalagay niya sa kanyang application niya na hindi siya ipinanganak sa Hawaii, kundi ipinanganak siya sa Leyte, mga kababayan. Kung natatandaan ninyo, ay hindi siya na, hindi siya na-confirm sa Commission on Appointment kasi nga ang, ang, ang binabalita lang ng media noon ay U S citizen siya. U S citizen at hindi siya pwedeng ma-appoint. Tapos ang binalita lang doon na naging, uh, nag-enlist siya sa military, so yun lang ang hindi natin alam. Pero lingid pala sa mga mata natin, sa buong mundo, na ito pala si Tulfo ay gumamit ng pangalan na Erich Sylvester Tulfo. Okay? So sino ba siya? So napag-alaman ko, napag-alaman natin dito sa personal data sheet, ito nga yung pinakita natin sa, kung gusto niyo makakuha nitong mga papel na ito, ipopost natin to after natin mag-vlog doon sa Boljakan sa, at saka sa Maharlika Network sa Facebook. Okay? Now what? Personal and family background. Kilalanin muna natin siya kung dama, dapat ba siyang makulong ng two hundred fifty years? <laughs> Diba? So kilalanin natin siya. Siya ay, yun na nga, nakalagay dito, birthday, August tenth. So, August tenth, nineteen sixty-three. So meaning, based on that documents na ipinakita natin sa inyo at pinost natin sa Facebook page, yung tungkol sa revocation ng kanyang passport, nagmamatch yung kanyang birthday. Di ba? Nagmamatch na ang real birthday niya is August tenth, nineteen sixty-three, which is yun ang nakasulat doon sa papeles na ipinakita natin. So siya nga. Siya nga ito. Kasi dito sa kanyang investi- profile investigation report ng Congress, nagmatch ang kanyang bonggang-bonggang birthday. Alam nyo, um, sa totoo lang, hindi na, hindi ko naman kaaway ito eh, si Tulfo. Pero kaaway siya, I mean, sa mata ng taong bayan, sa mata ng mga palangga ko sa Amerika, sa mata ng mga kababayan natin sa Pilipinas, sobrang greedy na. Kasi Erwin, two hundred million ang iyong, ano eh, yung iyong S A L N dito, ang inyong statement mo na, you know, you have assets, two hundred million, but hindi pa rin enough. Nagpaka-greedy ka pa rin. Hindi na sana ito masisilip kung nanahimik ka na lang, pero talagang ang tao ay likas na greedy. Meron ka ng two hundred million, may property, may condo, may, may condo and everything. Di ba? Napapaaral mo naman yung sampu mong anak sa iba't ibang mga girl lalo. Wala naman kaming pakialam dyan as long as napapaaral mo yung anak mo. Pero niloko mo yung taong bayan. Tapos ngayon tatakbo ka pa sa Senado.
Tatakbo ka pa, hindi ka, hindi ka papayagan ng taong bayan na manalo ka. Erwin, napaka, napakayaman mo na eh. Marami ka ng pera na pwede ka na sanang manahimik, nag-broadcast-broadcast ka na lang, hindi ka na pumasok sana sa gobyerno kasi fraudster ka. Alam mo in the first place na gumamit ka ng pangalang Erich Sylvester Tulfo na hindi natin alam kung nasaan na yung taong yon. Ginorgor ba yon? Pilipino ba yon? We don't know. Kapatid mo ba yon? Na ginorgor mo? <laughs> You know, pwede tayo mag-speculate. Diba? Kung ano nangyari doon kay Erich Sylvester Tulfo na ginamit ni Erwin Tulfo, ni Erwin Tulfo yung kanyang identity para magkaroon ng U S passport, para magkaroon ng benepisyo sa Amerika. Ang dami, magkaroon ng bank. Uh, mayroon siya, ang dami niyang nilabag. Imagine mo, in span of three years, pero actually payat ito eh, nadagdagan ang kanyang, ang kanyang uh, asset, ang kanyang kayamanan ng eighty-four million pesos. Pero barya lang ito if you compare sa mga talagang matagal nang nangangawat dyan sa Congress. However, his cumulative professional income after income tax per his submitted B I R annual income tax income tax uh, returns for fiscal year twenty eighteen to twenty twenty-one amounted only to four million one hundred forty-nine thousand two hundred eighty-eight point eight five, resulting in an unaccounted increase of sixty million. Putang ina. Actually, hindi lang si Tulfo to. Ang dami yan kung gagawin ng tama, kung, pag, kung talagang gagawin ng mga taong nasa gobyerno, kaso wala na tayong kakampi, kaya nga nananawagan tayo, you have to move now, you have to speak up day. So, sa B I R, ang kanyang declaration, ang kanyang tax return ay four million lang ang kanyang accumulative income. Pero ang income niya nadagdagan ng sixty million, saan hinugot na kamay ng ni Satanas ang sixty million pesos? Okay? Again, papasok dito ang falsification of public documents. Yun nga na, na misrepresent niya. Punishment of falsification of public documents, six years. We're talking about the Philippines. Anti-graft and corruption, pasok din dito, mga kababayan, dahil nga sa pagtanggap niya ng appointee at kumita siya ng pera doon. At ngayon, nasa Congress siya. Criminal act yan. Ang dami mong kasalanan, Erwin Tulfo. Kailangan mo nang pagbayaran ito or maglaho ka o I don't know. Paano mo na ngayon harapin ang, ang makabagong, makabagong bangag na Pilipinas na sinuportahan mo? Dati Duterte Duterte kayo, sip-sip kay Duterte, sip-sip sa gobyerno, di ba? Teka muna, pwede ba ako magtanong sa inyo mga palangga? Na-appoint ba si, di ba hindi naman in-appoint ni Pangulong Duterte si Erwin Tulfo?
Comment, hindi siya in-appoint. Hindi siya in-appoint ng Pangulong Duterte kasi nga, alam ni Duterte, ginawa ng mga, mga tao ni Duterte, ginawa nila yung due diligence nila na inalam nila kung sino ito si Erwin Tulfo. Yes, Evelyn. See that? Hindi siya in-appoint. Kasi for sure, alam ng mga, mga tao ni Pangulong Duterte na ma- makakalaboso siya kapag in-appoint niya si Erwin Tulfo kasi during that time, Amerikano si uh, Erwin Tulfo sa paggamit ng identity, uh, ng identity ng iba o pagkakakilanlan ng iba. Kaya no wonder hindi siya in-appoint ni Pangulong Duterte. Smart move, Pangulong Duterte. At least, hindi na taint, you know, yung, eh, remember, uh, Perfecto Yasay. Nagkaroon, nagkaroon niya ng problema sa kanyang citizenship. Hindi yun na-confirm. Di ba? Hindi nagtuloy-tuloy kasi nakita. Hindi siya ipinaglaban ni Pangulong Duterte na ilagay uli sa ibang pwesto. Si Erwin Tulfo, back in twenty twenty-two, hindi siya na-confirm sa Commission on, on Appointment, pero inilagay siya ngayon ni Bangag diyan sa Congress. Inilagay siya ni Speaker Tambaloslos ninyo. Nakita nyo na? I hope magising na talaga kayo mga palangga. Umaayon ang langit sa atin. Thank you sa ating mga puting ahas. Yun nga, violation of uh, anti-graft and corruption practices, violation of election laws. Okay? Kaya dapat, ito mga kababayan, ang COMELEC ay i-cancel yan at hindi na makatakbo. Uh, perpetually yan si Erwin Tulfo at yung iba pa, we're talking about Tulfo, Erwin Tulfo ngayon, dahil sa kanya pa lang, uh, Certificate of Candidacy, ano kaya ang nilagay niya doon? Ano ang kanyang mga kasinungalingan doon? Ang dami niyang mga false declaration. Hindi lang false, meron siyang kriminal na ginawa dito sa Amerika. Nagsinungaling siya tapos tatanggapin ng COMELEC. Inabuso niya, pinaglaruan niya ang legal system ng Amerika at ng Pilipinas, mga kababayan. Ang dami niya rin nilabag sa batas ng Pilipinas at dapat managot siya sa taong bayan, sa taong Amerikano, sa taong Pilipino, sa kanyang ginawa na nag-enjoy siya, taxpayers' money yon, yung kanyang uh, ini-enjoy na benepisyo dito sa, nung siya ay gumamit ng, nung nag-enlist siya sa sa military, nagtrabaho siya, kung ano-ano, ang dami, binasa natin kanina. So grabe to, kaya sabi ko, hindi lang to two hundred fifty years ang pagkakulong kay Erwin Tulfo, ang dami niyang kaso. Pwede pa daw siya makasuhan ng estafa dito sa Pilipinas, dyan sa Pilipinas, dahil, din, dahil sa panloloko sa gobyerno para makagain siya ng monetary adva- uh, advantage, which is ngayon, yun nga, nabigyan siya ng pera nung sa D S W D siya. Ngayon, nasa Congress siya, kumakamal siya ng pera ng bayan. Estafa, what else? Sabi dito, sa, pwede pang kasuhan ng red tape. Oh, Punishment, twelve years. Ang dami, oh, ang dami mga kababayan. My God. So sino ang mananagot dito? Hindi lang si Tulfo. Dahil sabi doon sa kanyang sa kanyang uh, uh, data, okay, uh, uh, information niya, doon sa Commission on Appointment na sinabit niya, ay hinandpick o pinili siya mismo ng presidenteng bangag. So pananagot si Bangag at siya dapat ang ma-impeach dahil nag-a-appoint siya ng fraudster na katulad niya, mga kababayan. Ibig sabihin, di nagtrabaho ng maayos yung mga tao ni Bangag, basta inilagay lang si Erwin Tulfo dyan dahil sinasabotahe nila, wala silang pakialam sa inyo, wala silang pagrerespeto sa ating konstitusyon, nilapastangan nila ang ombudsman, which yung iba dyan, mga lapastangan din, di ba? Eto dapat ang pinag-uusapan sa Congress. Ngayon, anong, anong ginagawa ni Marcos dito? Dapat siya yung ma-impeach. Dahil hinayaan niyang babuyin nila, ang, nilapastangan nila ang Pilipino, nilapastangan nila ang batas, mga kababayan, dahil sa ganitong klaseng uri ng pagpinaglalaruan nila ang kapangyarihan ng batas, mga kababayan. Si nakikinabang si Erwin Tulfo ng pera ninyo, sumusweldo siya, magkano ang binigay ni Tambaloslos sa kanya na mga uh, budget dyan? Ang dami, binasa na natin kung ano yung mga na-violate niya na pwede siya dapat ngayon pa lang tanggalin at ipasuka sa kanya yung mga perang ginastos niya. Doon pa lang sa kanyang S A L N eh. Ang kanyang tax declaration, four million lang. Pagdating sa asset niya, sixty million. Saan siya kumuha ng sixty million? At yung pinaka-issue dito, yung pagpeke niya, pagnakaw niya ng identity ng tao. Hindi natin alam, sino ba itong taong ito? Ginurgor ba niya ito? Itinapon sa ilog at kinuha niya yung identity? Pwedeng ganun. Sino ito? Sino si Sylvester? Sino si Erich Sylvester? Kaya hindi pwedeng si Tulfo lang ang managot dito, mga palangga. Okay? Si Marcos Junior, yan ang impeachable offense. Ulitin natin, si Michael Ma in-appoint nila na walang black and white, pero nagfa-function as special envoy to China. In-appoint niya si ang asawa ni Toni Gonzaga na si Paul Soriano. Although tinanggal daw nila, pero behind the scene, andyan, paikot-ikot lang yan. Amerikano yon. Dito yun ipinanganak sa Los Angeles County. Ayaw pag-usapan ng mga kongresista, ayaw pag-usapan ng mga buwaka ng ina. Ang gusto nilang ipatawag yung mga pulis, katulad kay Colonel Grijaldo, katulad kay Wilkins Villanueva, katulad sa inyong mga vloggers, sa inyong mga ordinary citizen na nagko-comment sa lahat ng kababuyan ng gobyernong ito. Kasi gusto nila matakot tayo. Imagine ninyo kung ako ang nandiyadyaan.
At ang iba pang mga vloggers, ginurgur, ako talaga, more on, ginurgur na ako para wala nang mag-expose sa inyo ng ganito. Kaya gusto tayong gurgurin. Mga ka, mga, pero Tulfo Brothers nangunguna sa mga survey, mga Pilipino walang kadala-dala, sabi ni Equifax. Yun na nga. Kaya dapat, ang, ang, alam naman natin kasabwat nila nila Lisa Tanasian, Comelec Kongreso, kaya nga sabi ko sa inyo, wala nang batas ang Pilipinas dahil nilalapastangan nila ang batas. Mismo ang presidente niyong bangag ay nag-a-appoint ng fraudster, ng kriminal, ng sinungaling, ng kawatan, ng lahat, smuggler, kidnapper. Dahil mismo sila kidnapper eh.